Pwede na ba magpa? Wala namang bubog ata eh, no?
Tulak mo na kaya ito. Linisin mo ito.
Sige, doon na yung linisin.
Lalabas dito.
Oo, labas.
Sa akin ito, no?
Hindi naman pala nabutan dito yung ano eh.
Ano ito, langis?
Yung foam dito sa taas.
Gab, tapon nga sa basuran.
Opo, wait lang. Ano po yung tatapon?
Tandaan lang.
Ano po yung tatapon?
Hindi, mamaya.
Dito na sa gilid yan.
Ito, maliit. Kumahan ko na ano.
Gab, magkano ka na dito ng tubig?
Mag-refill?
Uwi na natin sa ano yan, no? Guadalupe, no? Pwede palabahan?
Ito.
Tuyo ba yan?
Basta na basta na sa
Pala, garbage bag.
Dito lang daw, i sa bangko na rin mag-send.
Hindi matapon na ito? Pwede pa.
Wala siguro tayo mag-iwan mo ba?
Yun, tapos
Pwede rin, tapon na ito.
Tapon na natin.
kasi nga, ang ilalim nito, maganda kukunin to.
Ano, ano ko na
Lang.
Ano yan? Ano yung alcohol o ano? Ito. Pwede ba ito? Kumot.
Pa-refill na po ako.
Tapon mo na kaya mga relo mo.
Ano pa pwedeng ilabas para lumuwag po?
Ito.
Kasi ka na ng tubig dyan, Gab.
Ito pa may isang
Eh, unti pa nga po yung nare-refill eh.
Ha?
Wala, unti pa lang po yun.
Hindi, lagyan mo ng tubig na yun.
Nilagyan ko na nga po, pero unti pa lang po yun.
Ito lang ito, pwede ito.
Gab, dandan ka dyan, Gab. Baka masagi mo itong wire dito, ha.
Ano yung nangamoy yung ano? Hindi, tanggal naman lahat ng ano yun eh. Ano nga pala, no?
Hindi mo na Ayan mo.
Lalabas po ba itong mga to?
Hmm.
Ito, lalabas po.
Ito, tapon mo na to. Hatakin mo to, Gabo.
Alin po? Ito?
Ang hatak. Ito, linisin na rin dapat.
Grabe ba? Ito next. Thank you.
Alright. Linis-linis na muna tayo. Ito yung unang kwarto. Hati lang kasi namin ito.
Oh, powder.
Kaya pinicture mo yung before and after din.
Kaya nga eh.
Picture.
Gab-gab, shoutout ka lang dyan. Ito yung second kwarto. Super Carlo.
Di ba naman di?
Walop. You know.
Ay, gabi.
Ah, manawag pala itong langis.
Para pinlastikan mo muna to. Oh.
Yung?
Naka super wrap na ba na to? Sabagay, may wrap naman na dito.
Pero wait lang.
Sobra.
Galing lang to pa.
Ay, dali, kasi